Hi mga ka-community, kumusta kayo? May mainit-init na usapan na naman sa social media, tungkol sa botohan daw kung sino ang dapat suportahan, ang JamDith Love Team o si Medith. Pero teka lang, may pahayag na agad si Medith, at grabe, ang ganda ng mensahe niya, kaya sa vlog na ito, pag-usapan natin yan ng mas malalim, hindi lang tungkol sa issue, kundi tungkol sa respeto, friendship, at kapayapaan. Tara! So ayun nga, may kumalat na botohan online, sa simpleng tanong na, sino ang susuportahan mo, ang JamDith o si Medith? Parang may pinipilit na kampihan, may tinutulak na division, at dito na nga pumasok si Medith para magsalita.
Ang sabi ni Medith, diretso, malinaw, at puno ng respeto. Hindi na natin kailangan ng ganyang botohan. Hindi mabubuo ang JamDith kung walang Medith.
Boom, powerful diba? Parang sinasabi niya na huwag nating kalimutan na may pinagsamahan, hindi ito kompetisyon, wala dapat team-team, hindi ito showbiz, tao sila, may emosyon, may pinangangalagaan. Dagdag pa ni Medith, huwag na po tayong mamuhay sa negativity, stressful na ang buhay, tapos walang kapayapaan pa, alalahanin natin na naging bahagi si James ng community. Pinapaalala ni Medith sa atin na sa halip na lumubog sa chismis at piliin ang pagkakahiwa-hiwalay, dapat piliin natin ang pagkakaisa, dapat natin irespeto ang naging kontribusyon ni James, at higit sa lahat, ang kanyang privacy. Sabi nga niya, ibigay na natin kay James ang pribadong buhay na gusto niya, erespeto natin yun, e-treasure na lang natin ang mga magagandang alaala ng JamDith.
Ang sakit, ang ganda, at ang totoo ng mensaheng ito.
Kasi sa dulo ng lahat, magkaibigan pa rin sila ni James, okay sila, walang gulo, so bakit tayong mga taga-subaybay, followers, fans, ang nagpapalaki ng issue?
Ako, bilang isang taga-subaybay din, sobrang na-touch ako sa pahayag ni Medith. Ang maturity, ang respeto, at ang pagmamahal na ipinakita niya ay tunay na nakaka-inspire.
Minsan kasi, tayong mga nasa labas lang ng istorya, mas nagiging marites pa kaysa sa mismong involved, kaya mahalaga na matuto tayong umatras, makinig, at umintindi. Hindi lahat ng bagay kailangang ebotohan, hindi lahat kailangang pagpilian. May mga bagay na mas mahalaga, tulad ng respeto, kapayapaan, at mga alaala ng magandang samahan. Sa panahon ng social media, sobrang dali na lang mag-react, mag-comment, at pumili ng side, pero ang tunay na mature community ay yung marunong umintindi at rumispeto. Ang JamDith, kahit anong estado pa nila ngayon, ay parte ng kasaysayan ng community, at kung mahal talaga natin sila, dapat marunong tayong magpaubaya at magpasalamat.
So sa mga nakakamiss sa JamDith, yakapin natin ang mga alaala, hindi ang alingasngas. Maraming salamat sa panunood, mga ka-community. Kung pareho kayo ng naramdaman sa pahayag ni Medith, e-comment nyo lang sa baba. At kung gusto nyong iparating ang respeto nyo kina James at Medith, like and share this video. Hanggang sa susunod na kwentuhan, spread love, not hate. Maraming salamat po mga ka-vibes, ka-viewers, please like and share for more updates. Hanggang sa muli.